Magandang araw mga bata! Narito na tayo sa ating ika-7 linggo ng ating aralin para sa unang quarter para sa Filipino 4. So, kumusta kayo? Sana ay nasa maayos kayong kalagayan at may malusog na pangangatawan. Okay, so ang ating tatalakayin para sa linggong ito ay tekstong impormatibo at mga bahagi ng aklat. So narito yung ating mga kasanayan para sa linggong ito. Nauunawa ng tekstong naratibong pabula, natutukoy ang tayutay na onomatopeya sa pagbibigay ng kahulugan ng pahayag sa binasa o napakinggang teksto, nagagamit ang angkop na diksyon sa pagpapahayag ayon sa layon, kahulugan, mambabasa, tagapakinig, tagapanood, at konteksto, tono at damdamin. Nagagamit ang angkop na mga nakagawiang di-verbal na hudyat sa pagpapahayag, kilos at galaw ng katawan, ekspresyon ng muka, at nabibigyang kahulugan ang mga tekstong biswal na namasid at napanood batay sa mga elemento. So, tumungo na tayo sa unang araw. At sa ating unang araw, tayo ay magkaroon ng maikling balik-aral. So, tukuyin ang mga bahagi ng liham pangkaibigan. So, syempre, yung bilang isa, yan yung ating pamuhatan. Yung pangalawa, yun yung ating bating panimula. Pangatlo, yan ang katawan ng liham. Pang-apat, yan ang ating bating pangwakas. At panglima, yan ang lagda. Okay, so para naman sa ating susunod na gawain, so alin sa dalawa, ano ba yung ating nakikita sa larawan? So may nakikita tayong isang laptop at mga aklat. So sagutin natin yung mga gabay na tanong. Anong paksa ang maaari mong mabuo sa mga larawang ibinigay? So para sa akin, so batay dito sa dalawang larawan na ito, ano kaya yung mas mainam na gamitin sa pag-aaral? So pwede yan. Isa pa, ano ba yung mas mainam na pagkuhanan ng impormasyon? So yung mga nakukuha ba natin sa net gamit yung laptop o maigi pa rin na sumangguni sa mga libro? So ano ba yung nakakalap natin sa paggamit ng libro at internet? So nakakakalap tayo ng iba't ibang mga impormasyon. So alin sa dalawang ginagamit mong madalas sa pagkuha ng impormasyon at bakit? So aminin natin sa panahon ngayon mas ginagamit na talaga natin ang Ating mga laptop, ang ating mga cellphone sa pagkuha ng impormasyon. Sapagkat halos lahat na ng ating mga kinakailangang impormasyon ay maaari na nating makuha sa internet. Halimbawa, yung sa balita, lahat na ng ating mga news platform ay mayroon na silang mga kanya-kanyang page sa Facebook or sa FB. Ganon din yung ating mga pahayagan. Bukod sa printed na pahayagan ay mayroon na rin sila sa Facebook. Kaya naman halos lahat o kung hindi man Facebook ay may kanya-kanya silang mga website. Kaya naman halos kalimitan talaga at karamihan sa atin ay nakakakuha na ng impormasyon sa internet. So alin sa dalawa ang ginagamit mo madalas? Yun nga, sinagot na natin. Bakit mahalagang may alam tayo sa mga nangyayari sa ating paligid? Sapagkat kailangan natin maging mulat at dapat lagi tayong may alam sa mga nangyayari sa ating paligid. Hindi pwedeng nakatuon lang tayo din sa mga palabas, no, ng mga pinapanood natin sa telebisyon o maging sa online. Kailangan ay maging mulat at aware din tayo sa mga nangyayari sa ating paligid. Yung mga balita, dapat updated din tayo. Paano tayo magkakaroon ng kaalaman sa mga nangyayari sa ating paligid? Siyempre, mahalaga na kumonsulta pa rin tayo sa mga mapagkakatiwalaang mga resources o mapagkakatiwalaang mga mapagkukuhanan natin ng impormasyon. So, kagaya ng mga libro, pahayagan, at iba't iba pa nating mga aklat na napagsasanggunian natin ng mga mapagkakatiwalaang mga sila yung mga kumbaga legit at yung hindi gumagawa ng mga fake news. Kailangan maging mapanuri din tayo sa mga nababasa natin online. Siguraduhin natin na legit at hindi peke yung nababasa nating mga balita. Okay. Sunod naman, so ating tanggalin yung mga balakid natin, ano? Kumbaga, bigyan din natin ng i-develop din, palakasin din natin yung ating kasanayan sa ating bokabularyo. So, tukuyin kung wasto ang nakasulat na pangalan sa bawat hanay. Lagyan ng bawat salita ng check kung tama at X kung mali. So, kumbaga, titingnan natin kung tama o wasto yung mga pangalan na nakalagay sa bawat kategorya. So, sa tao, magsimula tayo sa tao, Ana, so check. Pinggan, syempre hindi. Nars, Lola, check. Bulacan, hindi. Guro, check. At Tarlac, X. So, ganun lang yung gagawin. So, alam kong kayang-kaya nyo na yung gawin sa bagay, hayop, lugar, at pangyayari kasi napakadali lang ng gawain ito. So, alam kong kayang-kaya nyo na iyan.
Ngayon naman ay tumungo tayo sa ating ikalawang araw at dito ay magsusuri tayo ng isang balita. Ito ay galing sa online, GMA News Online, kung hindi ako nagkakamali. O GMANetwork.com News, Balitang Bayan. Okay. So ito ang balita. Ilang barangay sa Zamboanga City nalubog sa baha dahil sa LPA. Mga residente inilikas. So basahin natin ang balitang ito. Isinagawa ang forced evacuation at rescue operation sa ilang barangay sa Zamboanga City matapos ang pagbaha dulot ng malakas na pag-ulan na dala ng Low Pressure Area or LPA. Sa ulat ni Efren Mamak ng GMA Regional TV News nitong Huwebes, sinabing naitala ang pagbaha sa mga kabahayan malapit sa Tumaga River sa Barangay Tumaga, Zamboanga City. Ilang bahay din ang inanod ng tubig pati na ang kanilang mga alagang hayop. Pinasok din ng baha ang tanggapan ng City Agriculture at Regional Animal Disease at Diagnostic Laboratory ng Department of Agriculture. Agad namang nagsagawa ng rescue operations ang mga tauhan ng Bureau of Fire Protection o BFP at Philippine Coast Guard o PCG sa mga stranded na residente na naninirahan sa tabing ilog. Dinala ang mga nilikas sa covered court ng isang eskwelahan at binigyan ng pagkain ng barangay at lokal na pamahalaan. Sa inisyal na tala ng City Disaster Risk Reduction Management, 15 barangay ang apektado ng pagbaha habang patuloy na inaalam ang bilang ng mga apektadong tao. Dahil sa pagbaha, kanselado ang trabaho at klase sa lahat ng antas sa lungsod. Kanselado rin ang mga biyahe ng sasakyang pandagat sa Port of Zamboanga tulad ng papuntang Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Nagpatupad din ng kanselasyon ng mga biyahe sa Zamboanga International Airport nitong Miyerkules ng umaga, isinara ang runway dahil sa malawakang pagbaha. Approximately 11 flights, yung corresponding airlines, naka-feedback na din sila sa Manila kung pwede bukas magkaroon ng recovery flights para ma-accommodate yung mga canceled flights ngayon. Saad ni ZIA CAAP Officer in Charge, Engineer Jaime Vicente Santos. Samantala, magsasagawa raw ng rapid damage assessment ang lokal na pamahalaan sa mga apektadong barangay dahil karamihan sa mga ito ay nasalanta na ng nagdaang pagbaha kamakailan. Sa Isabela City, Basilan, sinuspindi rin ang klase sa lahat ng antas dahil sa pagbaha sa Isabela City, Basilan. Sa Barangay Tabuk, napasok ng baha ang mga kabahayan pati ang Barangay Hall.
Sinuspindi naman ng PCG Southern Mindanao ang biyahe ng sasakyang pandagat sa Soccsksargen Region. Wala ring biyahe patungo sa bayan, mga bayan ng San Jose, ng Jose Abad Santos at General Santos City, Davao Occidental at pabalik. Inabisuhan ng Coast Guard ang mga mangingisda na huwag munang pumalaot dahil sa masamang panahon. So ito ay ulat ni Mel Matthew, Dr. FRJ, GMA Integrated News. At ngayon nga ay sagutin na natin ang mga sumusunod na katanungan. So ano ba yung pinapaksa ng binasang artikulo? So tinalakay dito yung mga nasalanta, no, yung mga nalubog sa baha ng mga barangay at mga residenteng inilikas sa Zamboanga City at sa Isabela, gayon din sa Soccsksargen, dulot ng LPA o Low Pressure Area. So sa ang lugar na italang may mataas na level na pagbaha, so yun nga sa Zamboanga City, gayon din sa Isabela, Isabela City at ilang mga lugar sa Soccsksargen Region. So gaano kalubha ang epekto ng pagbaha? So pati yung mga ilang mga opisina o ahensya ng gobyerno ay pinasok na ng baha at kinansela na yung mga biyahe, mga biyaheng pandagat at maging yung mga flight, no, papunta ng Maynila. At gayon din, marami yung nalubog na mga bahay, inanod, pati yung mga alagang hayop. So ganun katindi. So paano kinuha ang mga impormasyon sa balita? So sa ganitong pagkakataon, nakapagbibigay ng detalyadong impormasyon yung ating mga reporter at yung mga journalist natin, mga mamamahayag natin, lalo na kung sila ay nandoon sa lugar o kumukuha rin sila ng mga impormasyon mula sa mga opisyal ng gobyerno o yung mga nandoon mismo sa lugar. At mula sa binasang balita, paano mo masasabi ng isang teksto impormatibo kapag ito ay nagbibigay sa atin ng mga detalye, mga tiyak na bilang, tiyak na lugar ng mga nasalanta, tiyak na mga pangyayari. Kumbaga, gayon din yung mga impormasyon na totoong nangyari din doon sa tiyak na lugar. So, yun yung ating balita na tinalakay at binasa nitong itong mga slide, no, na una. <clears throat> Okay, ngayon naman ay bigyang pansin natin. So, balikan natin yung inyong ginawang gawain kanina na kung saan nilagyan nyo ng check kung tama ba yung nasa kategorya no, nung bawat pangalan na nandoon at X kung hindi. So yun ay mga pangalan. Ang pangalan ng isang salita na tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar, pangyayari o kaisipan. Sa Filipino, ang pangalan ay maaring konkreto o nahahawakan at nakikita o yung tinatawag nating tahas, o di konkreto o yung basal na hindi nahahawakan ngunit naiisip o maaring may kinalaman sa ating emosyon at damdamin. So mga halimbawa ng pangalan, so tao, Maria, Juan, guro, doktor, bagay, ito ay mga libro, mesa, bola, telepono. Para naman sa hayop, ito ay mga aso, pusa, ibon, isda, at iba pang mga hayop. Lugar, paaralan, tindahan, parke, Pilipinas. At pangyayari, maaring kasal, piyesta o kaarawan. At para naman sa kaisipan, ito ay pagmamahal, pag-asa at kaligayahan. So kapag nahahawakan natin o konkreto, tinatawag natin itong mga tahas. Tahas ang tawag natin. At basal naman, kung ito naman ay hindi natin nahahawakan, ito lang ating naiisip o maaring may kinalaman sa ating damdamin o emosyon. Okay. So mayroon din tayong mga panghalip. Ang mga panghalip ay ginagamit natin, no, bilang pamalit sa pangalan. So pag paulit-ulit na nating binabanggit yung pangalan, masakit na sa ating pandinig, kung kaya naman ginagamitan natin ito ng mga panghalip. So ito yung mga salita na ating inihahalili at ipinapalit sa mga pangalan. So mayroon tayong iba't ibang uri ng panghalip at para sa linggong ito ating pagtutuunan ng pansin ang panghalip na panao. Ang panghalip na panao ay isang uri ng panghalip na ipinapalit o ihinahalili sa ngalan ng tao. Ito ay ginagamit upang maiwasan ang pag-ulit-ulit ng pangalan sa loob ng pangungusap o talata. Ang panghalip na panao ay nahati sa tatlong panauhan. So una, ikalawa at ikatlong panauhan. So narito yung mga halimbawa natin ng ating panghalip na panao. Unang panauhan, so tumutukoy sa taong nagsasalita. Isahan, ako, ko at akin. Para naman sa maramihan, kami, tayo, namin at natin. Gayon din ang amin at atin. Para naman sa ikalawang panauhan, tumutukoy sa taong kinakausap, isahan, ikaw, ka, mo at iyo. Para naman sa maramihan, kayo, ninyo at inyo. Ikatlong panauhan, tumutukoy naman ito sa taong pinag-uusapan. So halimbawa natin siya, niya, kaniya. Para naman sa maramihan, sila, nila at kanila.
Okay, so para naman sa gawain na ito, piliin ang angkop na panghalip, panao sa kahon upang mabuo ang diwa ng pangungusap at isulat ang sagot sa patlang. Magaling kumanta si Marie, siya ang kakanta bukas. Ako at ang aking mga kaibigan ay maglalaro sa plaza. Maghahabulan kami. Ramuel ang pangalan ko, ako ay 7 taong gulang. Binigyan ni nanay ng premyo ikaw at ako. Mabait kasi tayo na bata. Okay. O kaya mabait kasi kami na bata. Pwede din yon. Michael, nakuha mo na ba yung libro mo? Ikaw ang napiling magbasa. Kapitbahay ko sina Diane at MJ, nakatira sila sa 4th Street. Yana at Bella, tawag kayo ni teacher. Si Marisa, ikaw at ako ang sasayaw sa pista. Dapat tayo mag-ensayo. Nagbasketball sina LJ at Leonard. Nauhaw sila kaya umuwi muna. Ang aking yaya ay si Lorena, siya ang sumusundo sa akin. Dito naman, gamitin sa sariling pangungusap ang sumusunod na panghalip na panao. So, maaari kayong magkaroon ng ideya mula doon sa ating naunang pagsasanay. Narito na tayo sa ating ikatlong araw. At para sa ikatlong araw, ang ating namang tatalakayin ay may kinalaman sa aklat o libro. Okay. So dito, tukuyin kung anong bahagi ng aklat ang makikita sa larawan. So, mayroon ba kayong dating kaalaman tungkol sa mga bahagi ng libro? So, tingnan natin kung kaya niyong maibigay kung anong bahagi ng aklat ang makikita sa larawan. So, mayroon tayong una, ito yung pabalat. Ito yung pinaka-cover ng libro. Tapos, yung ikalawa naman ay yung ating tinatawag na pahina ng karapatang ari o yung copyright. Yung sumunod naman ay paunang salita o yung tinatawag nating preface o introduction. Bilang apat, talaan ng nilalaman o yung table of contents. At yung huli naman kanina ay yung katawan ng aklat. Okay, so ating isa-isahin kung ano nga ba yung mga bahagi ng isang aklat. So simulan natin sa pabalat o cover. Ito ang panlabas na bahagi ng libro na naglalaman ng pamagat, pangalan ng may akda at maaring magkaroon ng disenyo o larawan. So malimit, ginagawa nilang makulay yung pabalat para naman maging mas kaakit-akit ito at maging mas mahalina yung mga mambabasa, yung mga bata.
Sunod ay yung pamagat na pahina o yung title page, naglalaman ng kompletong pamagat ng libro, pangalan ng may akda at maaaring magkaroon ng impormasyon tungkol sa publisher, petsa ng paglalathala at iba pang detalye. Mayroon din tayong talaan ng nilalaman o yung tinatawag nating table of contents. Nagbibigay ng listahan ng mga kabanata o seksyon ng libro kasama ang kaukulang mga numero ng pahina. Panimula o yung tinatawag nating preface o introduction, isang bahagi ng isang aklat na naglalayong magbigay ng panimula o konteksto sa mga mambabasa. Ito ay kadalasang nakasulat o ang may akda mismo ang nagsulat, ngunit maaari ring isulat ng ibang tao na may kaugnayan sa aklat tulad ng isang editor o isang dalubhasa sa paksa. So dito ay sinasama na dito yung ano ba yung layunin ng libro, ano yung nilalaman, at ano yung komposisyon ng libro. Halimbawa, teksto muna, tapos yung mga gawain, minsan may mga pamagat sila. Halimbawa, pag-unawa muna, pagsusuri, paghawa ng bokabularyo, tapos yung iba pang mga pagsasanay o mga gawain para sa mga mag-aaral. Sunod naman ay yung katawan ng libro o yung body of the book. So ito yung pangunahing bahagi ng libro na naglalaman ng lahat ng nilalaman na nahati sa mga kabanata o seksyon. So depende kung halimbawa may tema, halimbawa usually yung mga libro na ginagamit sa pag-aaral nakahati siya ng unit. Unit 1, Unit 2, Unit 3 at Unit 4. So parang nilalaman niya yung para sa kabanata. Halimbawa, quarter 1, quarter 2, 3 at 4. So yun yung parang nire-representa ng isang unit. Kung ito naman ay mga nobela, so kabanata, kabanata 1, 2, 3 hanggang saan yung nobela. Sunod ay bibliograpiya o talasanggunian. Naglalaman ito ng listahan ng mga sanggunian na ginamit sa pagsulat ng libro. Meron din tayong talatinigan o glossary. Ito naman yung bahagi ng libro na naglalaman ng mga kahulugan ng mga salita o termino na ginamit sa aklat. Para siyang mini dictionary sa likod. Lalo na yung mga technical na salita, mga salitang banyaga, mga salitang may espesyal na kahulugan sa konteksto ng aklat. Meron din tayong appendix, karagdagang seksyon na naglalaman ng impormasyon na hindi direktang bahagi ng pangunahing katawan ng teksto, ngunit maaring kapaki-pakinabang o nakakatulong sa mga mambabasa. At ang huli, meron tayong index na nagbibigay ng alpabetong o alpabetikong listahan ng mga pangunahing paksa, pangalan at mga termino na matatagpuan sa libro kasama ang mga kaukulang numero ng pahina. So ito yung mga bahagi ng aklat.
Para naman sa ikaapat na araw, ito ay gagawa ka naman ng mga pagsasanay. So una ay aklat ng karunungan, isulat sa loob ng aklat ng mga mahalagang kaalaman na iyong natutuhan sa aralin. Para naman sa ikalawa, magbigay ng isang halimbawa ng pangalan sa bawat kategorya sa ibaba. At para sa inyong maikling pagsusulit, so bilugan ng lahat ng panghalip na panao sa bawat pangungusap. So marami halimbawa, bilang isa, nila, natin. Sa pangalawa, ka, mo. Pangatlo, niya, natin. Pang-apat, sila, namin. At bilang lima, mo. At dito na nagwawakas ang ating aralin para sa ikapitong linggo ng ating aralin sa Filipino. Nawa ay may natutunan ka at naunawaan mo yung ating pinag-aralan para sa linggong ito. Hanggang sa susunod, magkita-kita tayo para sa ikawalong linggo ng ating aralin sa Filipino 4 para sa ikaapat na baitang, para sa unang quarter. Ako si Teacher Aiza, maraming salamat. Paalam!